Yun mga kalapatids, meron na tayong dumating. Ayan, si ano, si Lala. Ayos yung live natin. Nasa nine hundred pa ito mga kalapatids. Ayan siya. <laughs> Ayos, Lala. Yan, una nating pauwi. Nasa nine hundred. Ayos. At pumasok, Lala. Sinayang mo yung oras. Mga kalapatids, natakot, nabigla. Ayan siya, oh. Ayaw pa pumasok, sayang. Ayun na, ayun na.
nine hundred sixty-five mga kalapatids. nine hundred sixty-five. Ayos, ito na si Lala. Meron tayong pang final. Live pa to, mga kalapatids. Sayang, sinayang yung oras. Tagal. Meron din ilang oras din yun. May three minutes siguro or four. Sayang mga kalapatids. Ayan si Lala. Ayos. Maganda laban natin ito sa final. Ayan, hindi man nagbago katawan ni Lala. Oh. Ayos mga kalapatids. Uh. Pahinga ka muna. Dito ko muna siya ilalagay sa loob. Pagpahingahin natin. Yan. Diyan ka muna. Mamaya, bibigyan kita ng ideal. Ayan. Diyan ka muna. Ayos mga kalapatids. Oh. Against the light, meron na tayong isa. Si Lala.
Twenty minutes later.
Mga kalapatids, oh. Ayan na. Yung isa natin. Nakompleto tayo. Ayun si Brad Boy. Ito na po yung ibon niyo. Brad Boy Ga. Ayan. <laughs> Ayos. Lumusot. Hard race. Kaunti pa lang na nagpapauwi eh. Ayun siya, oh. Ah, galing to ah. Mapaismas, mapa... Sobrang init. Nakakalusot siya. Hindi ko nabubugawin. Baka umano pa eh. Hayaan muna natin. Ayos. eight hundred pa siguro speed nito. Brad Boy Ga, ayan na po, ibon nyo. Final na sa susunod na linggo. <laughs> Bata pa to. Ayan oh. Yung isang nakawala natin si Colette. Ayan, Brad Boy. Ayan din po isa niya. Oh. Ayan, silang dalawa. Ayos, ayos. Kompleto. Complete centrum ulit tayo. Hard race naman tayo ngayon ha, sa initan. Nung nakaraan linggo, ismasan. Ayos. <laughs> Hiningal kaya. Ayan, ikaklak ko na mga kalapatids ha.